At dahil nga sa nagki-crave kami sa palitaw sa latik, tinry namin ito. Buti na lang at kaunti lang ang ingredients at madaling hanapin. Actually, lahat ng ingredients namin nabili lang namin sa tabing tindahan. First time namin itong gagawin kaya samahan nyo kami na itry at pag-aralan. Sobrang easy lang ng mga ingredients. Kailangan mo lang ng glutinous rice flour, coconut milk, tapos nakakita kami langka sa ref, brown sugar, at maghanda ka na rin ng water at ng mantika para sa pagmamasa mo ng dough. Maglagay ka ng konting mantika sa kamay mo para hindi siya dumikit. Tara, gawin na natin ang palitaw dough. Gamit ang glutinous rice flour, hahaluan mo lang siya ng tubig hanggang sa makuha mo na ang gusto mong texture ng dough. Dapat hindi siya basa at hindi din siya masyadong dry. Sa pagmamasa ng dough, kahit kailangan mo lang ay konting puwersa, pero kailangan mo ng matinding pasensya. Though very satisfying naman siya, kaya nga yung iba, ang tingin nila ang baking is very therapeutic. Ayan, meron na tayong palitaw dough. Kasama ang konting ngiti, bilog-bilugin na natin siya na parang ganto. Ginawa nga lang pala namin tong bite size para mas madaling nguyain at tunawin. At ito na nga ang ating nagawang bite size palitaw. Ngayon, lutuin na natin siya. Unahin natin ang paggawa ng latik gamit ang coconut milk. Gamit ang medium heat, kailangan mo siyang halu-haluin na may kasamang konting pasensya. Hanggang sa maglapot, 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 at maging latik. Tapos, lagyan mo na ng tubig na siyang magsisilbing sabaw or sauce. Tapos, habang kumukulo, ilagay mo na yung palitaw dough mo para ang palitaw mo ay magiging palubog. At syempre, titimplahan mo na ng brown sugar according sa gusto mong level ng tamis. Iwanan saglit at hayaang kumulo at maluto. Lagyan ng langka para sa dagdag na lasa at aroma. At ito na nga ang ating first try at easy recipe na palitaw sa latik. Merienda na tayo, mga kangasab!